Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon, ay dadako na tayo sa pagsisimula po ng Propeta sallallahu alaihi wasallam bilang negosyante po at taga-binta po ni Khadija radhiyallahu anha. Si Khadija radhiyallahu anha, isang malaking pamilya, malaking angkan sa Makkah, na kung saan at ang kanyang edad, ang edad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa time na yan ay 25. Si Khadija radhiyallahu anha, marami na pong nag-a-apply sa kanya, kaya lang wala siyang mapagkatiwalaan. Ginagrab nila yung oportunidad na dinadaya siya kasi nga babae lang siya. So, dinadaya siya sa negosyo. So, nahirapan siya maghanap ng taong mapagkakatiwalaan niya sa kanyang negosyo hanggat sa may nairekomenda sa kanya na isang lalaki na mapagkakatiwalaan at tinawag na pong Amin. Amin. Ibig sabihin, mapagkatiwalaan na talaga. Pinagkakatiwalaan na po sa Makkah. Yan ang pangalan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam noon ay Amin. Nung malaman ito ni Khadija, inoffer niya. Nag-offer siya kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung pwede siyang magtrabaho para sa kanya na magbibinta sa kanyang negosyo po. So pumayag naman ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kasi naghahanap naman din siya ng pera at pagkakitaan. At sila ay nagsimula po sa kanilang negosyo at ang kanyang escort ay ang talagang kasama at pinagkakatiwalaan ni Khadija radhiyallahu anha na si Maysara. Si Maysara, kasama siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pagninegosyo papunta sa Gulf country, sa Sham. At nakitaan ng potensyal ni Maysara ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pagkakatiwalaan niya si Propeta sallallahu alaihi wasallam, talagang tapat talaga sa negosyo, ang daming bumibili. Ang baraka, grabe, ang dumarating na biyaya. Mula nung pumasok ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Khadija, ang ganda ng negosyo niya, lumago ang negosyo niya, lumaki ang negosyo niya. Marami nang bumibili dahil napakagandang magbenta ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, mga blessing dumating sa kanila, pagkakatiwalaan pa siya, hindi siya nandadaya sa pagdating sa negosyo. Pagkatapos nito, na makita ng Propeta ni Khadija radhiyallahu anha ang bagay na to na napakaganda at papuri na rin sa kanya ni Maysara. Dito, siyempre, si Khadija, may mga anak na si Khadija bago pa maging asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. May mga naunang anak na ito. Ngayon, naisipan niya na pasukin ng pag-aasawa at nagustuhan niya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ika nga na humanga siya kasama na rito. Kaya, siyempre kasama niya, kailangan niya rin ng makakasama sa buhay at magbabantay sa kanyang negosyo. So, si Khadija radhiyallahu anha, nag-offer siya ng kasal. Inutusan niya meron siyang kaibigan na inutusan na pumunta sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para kausapin ang propeta, ay, kausapin ang kanyang tito. At dito, pumayag naman ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na tanggapin si Khadija radhiyallahu anha. At sa kanilang kasal, halos lahat ng anak ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay galing kay Khadija, maliban lang po kay Ibrahim, dahil wala talagang anak ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa lahat ng kanyang asawa maliban po kay Khadija radhiyallahu anha, dahil ang anak niya kay Khadija nandiyan sa kanya lahat maliban kay Ibrahim na anak niya ito kay Maria Al-Qibtiyya radhiyallahu anha. At ang edad ng Propeta sallallahu alaihi wasallam nung sila ay kinasal ay nasa 25. Ngunit si Khadija radhiyallahu anha, nagkaroon ng opinion ng mga ulama kung ilang taon ang kanyang edad nung sila ay kinasal. Ang edad ba niya ay 40 o kaya ay 28? May nagsabi din na 28 o kaya ay maliban pa dito. So ito po ay hindi po napagkasunduan ng mga ulama. Wal haqqu annahu la yathbut shay'un fi umriha hina tazawwajaha Rasul sallallahu alaihi wasallam. At ang correct ay wala pong dalil na matibay na ang edad, kung ilan ba ang edad ni Khadija nung kinasal siya sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngayon, pagkatapos nun, ay dumating ang punto na aayusin ng mga Quraysh ang Kaaba dahil sa may mga problemang nangyari sa paggawa nito sa Kaaba na ito. At ito ay bago pa po maging ganap ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na ang edad po niya ay 25. At wakana umru Nabi sallallahu alaihi wasallam 35 sana, syaraka Nabi sallallahu alaihi wasallam qaumahu fi binaya. So sumali na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam sa pag-aayos, sa pagpapatayo sa Kaaba, kasi naitayo na yan, so may naging problema sa mga haligi niya. So tumulong ang Propeta sallallahu alaihi wasallam upang ayusin ang Kaaba na ang kanyang edad noon ay 35. At sumasama siya sa pag-ayos niyan hanggat sa dumating ang punto na ilalagay na po ang Blackstone. Nung ilalagay na po yung Blackstone, nagkaroon ng gulo at kung sino ba talaga dapat ang maglalagay sa Blackstone hanggat sa halos magkagera na sa Makkah dahil lang po sa paglalagay po ng Blackstone. At yan po ang susunod na tatalakay natin. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.